Nawala ang antok sa binatog.
Ang ganda ng ano ngayon nila. Ang ganda ngayon ng lalagyan.
Maliit lang.
Ito guys yung binatog. Mm, grabe, sarap. Nawa- nawala yung antok namin na yani. Nabusog na kami sa kaano. Sa kakain.
Mm. Hindi na kasi nakakaabot sa likod, kaya siguro hindi na nakakaabot, sarado na.
Hmm?
Wala makamundaan.
Mainit pa siya. Yung kailangan eh, asin lang ang timpla, no?
Mm. Ano ba?
Sa akin kasi condense. Mm. Mm. Ang sarap niya.
Nauta kasi ako sa content.
Oh, sa radium. Ang mali sa radium.
Mm, ganda. Mm.
Ang dami nakain namin ni Liani kanina. Kaya busog kami, oh. Inubos namin yung pagkain namin kanina. Nasarapan kami dun sa kangkong with ano, alamang.
Alamang.
Saka yung kare-kare ba. Sarap.